Wala na, naligaw na kami. Wala stick yan. Si Kuya Tuting, hindi alam ang daan. Garo bakong inugatan digdiyo. <laughs> Ah, igdi na inugatan, igdi na nakalbo. <laughs> Limod, di pa alam ang daan. Nawala na kami. <laughs> Oh, ay, ayusin mo, Kuya Tuting. Nakakita ka lang kaya ng kwatro kanto. <laughs> Sa ikaw pa, naghintay pa, nag-una-una pa naman ako.
Ay, nako.
Isa na ko, Edgar, saan nagdaan eh, nag-shortcut yata. Oh, wala na, damuhan na ito. Isang galaya. <laughs> Sana, oh.
Bigla ka naligaw-ligaw.
Nawala na kami. Hindi ko na alam. Ay, nako. Dilimot na kasi ako ng daan dito. Iba na ang daan. Oh. Dati alam ko ang daan dito. Kahit ako saan dito iwanan. Wala. Ngayon wala na. Oh, sinusursog ko pa naman yung daan ng hauler. Mali din. Ay, ayusin mo, Kuya Tuting. Mawawala tayo. Ay! <laughs> Kakasura ka. Intay-intay pa natin sila, Kuya Edgar. Eh, nag-shortcut na yata. Ay! May pang nag-intay ako. Ayan! Ayan ang Lolo Tuting namin. <laughs> Agol ka. Ay! Paano? Na-excite. Excited sa kwatro kanto. <laughs> Wala na. Di namin alam ang daan. <laughs> Ayusin mo, Kuya Tuting. Hindi ka ba pupunta dito? Eh, kaya naman pala. Eh, wala naman daan ng hauler, oh. Oh, wala naman daan ng gulong. Saan na punta natin ito? Oh, wala man yung hauler dito. Saan na punta natin ito? <laughs> Wala na. Saan na ba gayon? Ibang nyugan na ito, Toy. <laughs> Kayo rin na nyugan yan.
Edgar.
Oh, hindi naman tayo dyan pupunta. <laughs> Naliligaw kami. <laughs> Hindi kayo bahang ko ay, ah. <laughs> Ah?
Naliligaw ng landas.
Naliligaw kami. <laughs> Tulong! <laughs> Ano si Kuya Tuting? <laughs> Napahiwalay kami sa kasama namin. <laughs> Papunta kami sa fish pond ni Tatay. <laughs> Ay, hanip si Kuya Tuting. Duman ako naparuhab. <laughs> Nakasakay sa sasakyan, hindi maipapasok. Kaya nagbaba kami doon sa labas ng kalsada. Hindi kanya-kanyahan. Hindi ako nag-una-una. Akala ko alam ang saan. <laughs> Doon ako napasuot. Si Kuya Tuting, sunod pala sa akin ang sunod. Hindi rin pala alam ang daan. <laughs> Pinyahan na yung napuntahan ko. <laughs> Hanip ito. Si Kuya Tuting, dito na inugatan, dito na nakalbo. Hindi pa alam ang daan. Eh, sabi ko, hindi na bago ang daan dito. Kahit nung bata pa ako, alam ko dito.
Basta magparo ka kayan ha.
Dito daan na ito?
Oo, yan.
Basta susugin lang yung daan na yan.
Pulisinahan duman. Pulisinahan, magpagadyang kayo.
Mapakaliwa.
Diretso na ito sa pispan.
Ito kasi excited sa Kwatro Kanto.
Sumagot ka pa sabi sa akin, kung may dadaraga ito, si Lolo Tutoy yung
Ayan.
Yan pala, hindi tanda na lang ay.
Ano pa, dito na inugatan. Sabi ko, ito di sa baganda. Akala ko, niloloko lang ako na di alam ang daan. Hindi pa talaga. Sa akin.
Paikot pa kaya pag susugod doon, maikot pa ka, di na umagi oh.
Diyan.
Oo.
Sus, Ginoo. Ay, salamat. Magsisigaw na lang ako dito. <laughs> Tara na, Kuya Tuting! Malastik ka. <laughs> May, wala na. Lasing na yung naghintay sa iyo sa Kwatro Kanto. <laughs> Yan, hanapin na namin yung daan. Putres yan.